Aries. Ang Aries ngayon, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay tahimik ngunit masipag sa mga gawain. Hindi ito mahilig sa abala at mas pinipili ang maging maingat sa lahat ng oras, lalo na sa mga desisyon tungkol sa pera. Ang anumang pagkakamali sa aspetong ito ay maaaring magdulot ng malaking suliranin, kaya't doble ang kanilang pag-iingat. May disiplina ang Aries at nais laging maayos at wasto ang lahat ng ginagawa. Ayaw nito ng mga usapang may halong kayabangan o panunuhol at mas pinipili ang tahimik na pagsusumikap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus ngayon, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay maaaring maharap sa pagsubok ng pagiging mainipin. Kapag hindi naging maingat, maaaring masabi nito ang hindi magagandang bagay, kaya't mas mabuting umiwas sa mahabang diskusyon at mga paksa na may halong kayabangan. Mas gusto nito ang tuwirang usapan kung saan lahat ay bukas at walang tinatago. May disiplina ang Taurus sa gawain, ayaw nitong makihalubilo sa mga mapagkunwaring tao, lalo na sa trabaho. Sa pag-ibig, magpapamalas ito ng lamang na magpapasaya sa mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini ngayon, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay maaaring madaling magalit at magsalita ng bagay na maaaring makasakit ng damdamin ng iba. Gayunpaman, hindi ito gagawa ng anumang bagay na maaaring magdulot ng malaking pagkakamali. Mahalaga sa Gemini ang pagpapanatili ng magandang imahe at iniingatan nito na hindi mapagtawanan o mapintasan, kaya't maingat ito sa lahat ng kilos at desisyon. May matalas na diskarte ang Gemini, lalo na sa mga usapin ng trabaho at pamilya. Sa kabila ng lahat, may tiwala ito sa mahal sa buhay, kaya't walang puwang ang pagseselos sa araw na ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ngayon, batay sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay nakatuon sa pagiging matyaga at masinop.
Naniniwala itong ang disiplina at sipag ay susi upang makamit ang tagumpay sa buhay. Nais nitong tiyakin na ang bawat gawain ay malinis at walang bahid pintasan, kaya't mas lalo nitong pinagbubuti ang trabaho. Ang pagkakaroon ng maayos at tuloy-tuloy na kita ay nagbibigay daan sa masayang pamumuhay ng pamilya. Likas na maunawain ang Cancer, lalo na sa mga miyembro ng pamilya. Pinapanatili nito ang positibong enerhiya sa bahay upang laging hatakin ang swerte. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ngayon, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may mataas na pamantayan sa pakikitungo sa iba. Hindi ito agad nagtitiwala sa kausap, lalo na kung hindi maayos ang hangarin. Sa trabaho, masipag ito at nakatutok sa mga gawain upang matapos ang lahat ng maayos at walang aberya. Sa pamilya, inuuna ng Leo ang kapakanan ng mga mahal sa buhay kaysa sa ibang tao. Ayaw nito ng usapang mahaba o walang saysay dahil para sa Leo, may tiwala ito sa minamahal kaya't walang lugar ang selos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo ngayon, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay nagpapakita ng kasipagan at determinasyon upang makamit ang tagumpay. Kahit mahirap ang gawain, hindi ito susuko dahil nasa isip nito ang pag-unlad. Laging handa ang Virgo na tumulong sa trabaho upang mapabuti ang resulta ng mga gawain. Ang pagiging tapat at hindi madaling masilaw sa pera ay ilan sa mga katangian nitong hinahangaan. Ayaw ng Virgo ang mapag-usapan ng masama, kaya't maingat ito sa lahat ng kilos at salita. Gayunpaman, ngayong araw, maaaring madali itong magselos, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa pagiging masayahin at nais laging may positibong enerhiya sa kanilang tahanan. Sa kanilang pagsasalita, maingat sila, sinisiguradong hindi makakasakit ng damdamin ng iba.
Ang kanilang tahanan ay puno ng kasiglahan at kaayusan, dahil sa kanilang paniniwala na ang pagkakasundo ay susi sa isang masayang pamumuhay. Mahalaga sa kanila ang isang salita, kapag nangako sila, ginagawa nila ito ng buong puso. Hindi sila mahilig sa mahabang usapan, lalo na kung wala itong patutunguhan, at maingat din sila pagdating sa pagpapautang, mas inuuna nila ang kapakanan ng pamilya. Ang Libra ay masipag at determinado sa paghahanap ng magandang kinabukasan. Sa kanilang paraan ng pagkita ng pera, laging nasa isip nila ang pagiging tapat, ayaw nila ng pandaraya o panlalamang sa iba. Ang Libra ay simbolo ng kagandahan ng pagkakaintindihan at pagkakaroon ng magandang samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa pagiging bukas sa komunikasyon, lalo na sa kanilang pamilya. Masaya silang nakikilahok sa mga usapan na nagdadala ng kaunlaran at kaligayahan sa mga mahal sa buhay. Para sa Scorpio, disiplina ang isa sa kanilang pinahahalagahan. Ayaw nila ng mga pag-uusap na may halong kayabangan o chismis tungkol sa buhay ng iba. Hindi rin sila basta-basta nagbibigay ng tiwala, lalo na sa mga bagong kakilala. Pagdating sa tahanan at trabaho, ang Scorpio ay maingat at masipag. Ayaw nilang masangkot sa anumang kalokohan, lalo na pagdating sa usapin ng pera. Para sa kanila, ang katapatan ay mahalaga upang makaiwas sa mga karmang dala ng maling gawain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanilang matapang at tuwirang ugali. Ngayong araw, ayaw nilang masangkot sa anumang usapin na may kinalaman sa suhol o pandaraya. Ang kanilang puso ay laging bukas para sa kanilang pamilya, lalo na kung sila'y nangangailangan ng tulong. Ang layunin ng Sagittarius ay magtaguyod ng isang masayang at maayos na buhay para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa mga usapan, gusto nila ang diretsahan, ayaw nila ng paligoy-ligoy at mas pinahahalagahan ang mabilisang solusyon. Hindi sila basta nagtitiwala sa mga bagong kakilala, kaya't maingat sila sa pagbibigay ng opinyon o suhestyon.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay palaging nag-iisip bago kumilos o magsalita. Maingat sila sa kanilang desisyon, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa kanilang pamilya. Ayaw nila ng tampuhan o hidwaan, kaya't sinisigurado nilang may maayos na plano sa bawat hakbang. Ang kanilang layunin ay mapanatili ang maayos na relasyon sa mga mahal sa buhay at maiwasan ang anumang sitwasyong maaaring magdulot ng gulo. Pagdating sa pera, mahigpit ang Capricorn. Inuuna nila ang pangangailangan ng pamilya bago tumulong sa iba. Ang Capricorn ay huwaran ng pagpapahalaga sa pamilya at tamang pagdedesisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa pagiging maingat sa pananalita, lalo na sa loob ng tahanan. Sinisigurado nilang walang masabi na maaaring magdulot ng tampuhan sa pamilya. Ang kanilang bahay ay puno ng positibong enerhiya, at ang disiplina nila sa sarili ay nagbibigay daan sa mas maayos na samahan. Ayaw nila ng mga usapang may halong kayabangan o pakitang tao, at hindi sila madaling natutukso sa mga suhulan o masasamang impluwensya. May paninindigan ang Aquarius sa kanilang mga sinasabi at ginagawa, lalo na kung alam nilang nasa tama sila. Masayahin at maalalahanin, ang Aquarius ay laging nagdadala ng kasiyahan at pagmamahal sa kanilang pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay laging maingat at sigurista sa kanilang mga ginagawa at sinasabi. Sa loob ng tahanan, masaya sila kapag kasama ang pamilya, at ginagawa nila ang lahat upang mapanatili ang maayos na samahan. Hindi sila basta-basta nagsasalita kung alam nilang maaaring makasakit ng damdamin. Mahirap silang magtiwala agad, kaya't sinisigurado nilang lahat ng desisyon ay pinag-iisip ang mabuti upang maiwasan ang problema.
Ang Pisces ay masaya kapag nakakatulong sila, lalo na sa kanilang mga magulang. Ayaw nila ng mga usapang may halong kabastusan o walang katuturan. Ang kanilang pagmamahal sa pamilya at pag-iwas sa anumang gulo ay nagbibigay sa kanila ng kaligayahan at kasaganahan sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.